Hello, good morning. Andito, happy lunch time.
Good morning.
Good lunch.
Good lunch.
<laughs>
It's lunch time.
Lunch time. Sa good lunch. Nakatawa si Mister. Yung nanay ko tapos nang kumain, kami naman. Yan. Ito yung Coke Zero.
Walang sabaw.
Ang ulam namin ngayon ay pusit. Yan, maano muna tayo ng Coke. Masarap ang pusit. Ay wala pang yelo. Bagong dating sa galing bangka. Ayan. Sana yung takip. Ah. Brownout sa amin ngayon. Parang may notice kahapon. Akala ko kahapon ang brownout. Ngayon pala. Ayan. Mapaitim-itim. Ayan, oh. Ay, ayan guys, oh. Pusit. Pusit, pusit. Ayan, magpapaitim muna tayo ng ngipin. Mm-hmm. <laughs> Naputol. Malinamnam talaga siya pag presko. Yung wala pa talaga yung yelo. Masarap talaga. Nilagyan ko kanina ng medyo sabaw. Eh, nag-ano naman siya. Nagtuyo. Nag, kung sa ano, nagmara kung sa amin. Mm. Pero may mga malalaki pa dito. Pero ang pinili ko lang yung, pero ang gusto ko sana yung maliliit. Kasong kay wala daw, hindi daw nila pwedeng ibenta dahil i-ano nila, i-dried. Kaya may nag-order sa kanila. Kaya yung binili ko na lang, yung medyo
Yung drive pakita ko.
may kalakihan. Ganito, oh.
Mm. Ito ang dried pusit. Mm. Yung mga bilog lang. Mm. Yan.
Ito po.
Mga ganito lang, oh. Mm. Isang kilo ito, nabili ko three hundred. Ha, ano, sa Tiangge. Pero ang iba, may four, oh, may four fifty, may five hundred, depende.
Presyo.
Pero karamihan five hundred, pero naka nakachamba ko na ang dami niyang tinda na dried pusit three hundred lang. Nag-agawan. Pero itong ano, itong mas masarap kasi kung presko kasi yung bago talagang dating. Ginadobo ko na lang. Masarap siya adobo yun. Tapos sabayan ng coke.
May pagkakaiba ang may yelo at saka walang yelo.
Oh, may pagkakaiba yung may yelo at saka yung wala. Kasi kung pag ano, mas maganda kung minsan yung bagong dating kasi buhay pa ang iba.
Wala pang yelo, hindi pa nayeluhan.
Wala pang yelo. Mm-mm. Samantalang kung ano, kung sa palengke na, mahal na siya. Yung sa pinggan, i, i, sa isang plato, hindi naman ano, inaano lang nila, nila kung saan nilatag lang nila.
Isang plato.
Andyan sa one hundred, kung mga ganitong ano size, mga ganito, uh, one fifty yung plato. Samantalang kung sa bagong kuha talaga sa puno, one thirty ang kilo.
Sa kasa.
Sa kasa, one thirty ang kilo. Kasi na ano namin an ano, yung kanyang tamis, kung bago pa talagang kuha. Manamis-namis. Hello guys! Salamat sa panunood. Kain tayong lahat. Happy lunch time. Please subscribe my channel, Menchu Vlog. Bye-bye!